Pero ano yun siya?
O, tingnan, patingin.
Matigas na yung ano niya.
Yan yung ano niya, balahibo.
Matigas na yung pupo niya.
Hindi yung balahibo.
Pero matigas na yung pupo niya. Hindi kagaya nung nakaraang araw.
Hindi makita, itutok mo.
Hindi na. Tuyo na. Hindi kagaya nung nakaraang araw na ano. Basag ang ano niya. Dumi.
Oo.
Payat na yata eh. Pero nakakain naman siya eh.
Mahina nga siya. Yung ano niya, oh.
Dumi.
Yan, oh.
Pero okay naman ah. Wala nang ano. Hindi na ano, basag ang dumi niya. Pasa ka na. Nilagyan mo ba ito ng ano? Eh wala na yata ano.
Wala na nga gamot kasi nga may ano, may amag.
Bibili na lang. Lilinisan na lang. Palitan na ng ano. Palitan ng tubig. Pero matamlay pa rin siya oh.
Matamlay nga, kaya ko nga napansin yung baka masakit kasi kita na yung tiyan niya, di ba? Wala nang balahibo. Napansin ko kanina.
Bibilang ko ng malaking kulungan.
Vitamins, mga vitamins kaya yan?
Hindi ko, ang tatanong. Baka kakakain kasi niya ng plastic eh. <laughs> Yung tinutuwa yata niya.
Paano kasi ito si Twinkle ang pasimuno?
Oh, malakas yun eh. Siya parang bibilang ko na ng malaking ano, kulungan. May nakita na ako doon. Malaki. Parang tatlong ganyan kalaki. O apat ata.
Tatlong ganyan?
O mga apat.
700 yun.
Makakalipad na siya doon. Maayos.
Ilagay mo yan doon sa aking ano, rambutan. Yung ipot.
Ito yung bilang malakas oh. Ito. Lakas-lakas mo.
Doon oh, sa aking rambutan.
Wala ka nang tataniman yan.
Ha? Hindi yung rambutan ko.
Wala ka tataniman.
Lalaki din yan. Hayaan mo lang siya. Para lumaki din ang puno, kagaya ng iyong ano oh.
Dapat din eh, ano,
Ilalagay ko din yan sa timba.
budding.
Paano ba magbading?
Budding ba yun? Grafting ba yun? Yung balikan na sa kalamansi. Ang tataba.
Lumaki nga ang puno niyan. Ano, ng kalamansi?
Tataba na rin yun. Tataba.
Kawawa naman ang aking alaga. Bye.
Audio Jungle.